Guys, maayong udto. So we're going to have a lunch in. Where are we going, love?
Tuna, uh, what's it called? Tuna what?
Tuna Choice. So we're going ang new open diha sa Balingasag nga.
Yeah. New restaurant.
Oh, na new open diha. So atong i-try ang ilang Tuna Choice.
So naa ta karon dani sa National Highway, atong i-try ang Tuna Choice. So si boss ang naka-discover ani nga new open na kuan kananan. So atong i-try.
Hi, di balik ko. Isa. Ay, isa ra
So naa din siya located sa National Highway atbang sa Rusi nga motor. So daghan pud kag choice diri gyud. Na kay kapilian nga medyo makaya-kaya ra sa bulsa. Pero mahal gyud tong mga tuna-tuna kay tuna ba ya? Mahal jud ang kilo. And then niabot na akong unika iha nga gikan sa eskwelahan.
Yes, new open.
So niabot among foodings nga gi-order. So three ra na among gi-order sa tuna curry o grilled pampano and then the chicken garlic. So wala pa ang chicken garlic yet pero mga ano ta kay abi taste estudyante, no? So maayong pagpaniudto. So maayong pagpaniudto. So gitapulan mo gud kog luto karon niya. Dugay ra mo gud na discover ni boss diri na kita niya ba. So, amo lang gitry, no. So far okay man. Naa pa mga chicken pero lagi kay kasagara tuna gid tanan diri. Lami siya, okay ra. Ang ako lang namut-an is ang kining ilang kuan, <laughs> kining kutsara. Ang ilang kutsara tango-tango, oh, mabalin liog as tinidor di kag pakadugsak. So mao ra to, bye. Maayong pagpaniudto. Halo-halo.